Yes, good day mga boss. Nandito tayo ngayon sa SLEX TR4. At ang ginawa ko, mula doon sa may pinaka-entry niya, sa may interchange, banda rito, hindi naman tayo makakapunta doon sa pinaka-interchange kung anong may bantay doon. Bawal tayo doon. Kaya sa may banda-banda rito lang, nakakadaan naman doon, daan yun papunta ng, basta may daan diyan ng residente. Tapos, ang ating update ngayon ay dati itong lugar na ito ay talahiban pa to at saka subdivision to, hindi pa to binubungkal. Kaya ngayon yung update natin ngayon ay ito na siya, binungkal na siya hanggang doon sa may kabila na yon. Gawa ng yung kabila na yon, kung nakikita niyo yung bundok na yan sa camera, yung gitna niyan ayun yung dinaanan ng expressway. So itong expressway na to, diretso papunta doon, ay dumaan pa ng bundok. So malamang itong lugar na ito ay titibagin din to o maaring i-level doon o pwede namang iangat yon, tapos bawasan to, pwede mangyari yon. Kaya ngayon, ito yung update dito sa SLEX TR4. Sa mapa, sa MSIM to eh. Hindi ko alam kung sa MSIM pa rin tong ating kinalalagyan ngayon. Kung meron diyang nanonood na mga taga rito ay paki-correct na lang po ako. Pero ang alam ko sa may banda riyan ay sa MSIM po yan. Tapos itong lugar na to papunta dito sa may Mount Makiling ay hindi natin alam kung yan ay sa MSIM pa. Kaya ngayon, ang ginawa ko ay binaybay ko yan papunta doon. Pero nakarating ako sa may banda-banda ron, malayo pa. At saka bangin niya sa may banda ron, kaya hindi na ako dumiretso. Basta't ang mahalaga ngayon ay naihatid ko sa inyo ang impormasyon na itong SLEX TR4 mula dito sa may Santo Tomas Interchange kung tawagin, pero ito ay Calamba pa, ay inumpisahan ng bakbakin para magtuloy-tuloy na papunta dito sa may papunta ng south. Kaya yan, matagal pang trabaho to. Nga ngayon lang to na bungkal. Gawa ng ito nga ay subdivision. Sa susunod na update natin ay meron akong i-upload na madadaanan natin yung mga ano, yan, may mga karsada diyan. Halatang itong lugar na ito ay subdivision talaga. Gawa ng mayat maya may karsada, mayat maya may karsada, hanggang sa makarating ng puro subdivision to mga boss. Kaya tinumbok talaga ng SLEX TR4 itong subdivision dito sa may malapit sa may sa Imsim, Calamba, Laguna. Meron din tayong palipad ng drone, kaya nga lang itong ating vlog ngayon ay Kumbaga sa no, paumpisa pa lang para maibigay ko lang sa inyo yung impormasyon na dito sa may SLEX TR4 ay magandang balita dahil mula doon sa may interchange nitong SLEX TR4, yung pinakaumpisa talaga dito sa may kung tawagin ng San Miguel Corporation ay Santo Tomas Interchange, mula doon hanggang dito ay binubungkal na. Whew, maganda rito. Lalo na pagka ito ay natapos ng expressway na to. Biruin mo, madadaanan mo ang Mount Makiling. Nakapag-travel ka na, nakapag road trip ka pa, madadaanan mo ang magandang bundok ng Mount Makiling. May pwede diyang mag-trekking. Meron diyan pwedeng puntahan, i-search nyo lang gawa ng may napanood ako. Tapos nga ang diretsyo nito ay diyan marami pang gagawin diyan sa lugar na yan. Kaya abangan niyo yung susunod kong upload. Isasama ko na din to para kompleto ang detalye. At medyo tanghali na ako nakapunta dito gawa ng ay mahirap. Malayo din yung aking pinagmulan bago ako nakarating dito. At saka pala mga boss ay meron tayong mga upload tungkol dito sa SLEX TR4 mula dito sa Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon. Puntahan nyo sa aking YouTube channel at napakarami po diyan para ma-update kayo sa ating mga unang vlog. Kung sakaling bago pa lang kayo dito sa aking channel ay puntahan nyo na yung aking mga video diyan at para mapanood nyo yung ibang mga umpisa. Bagamat ito ay inabutan natin malaki na yung naging umpisa, pero kahit papaano naman ay nakahabol pa tayo. Sabi nga ika ay huli man at magaling. Hindi naman ako magaling, nakakahabol din. Hindi tayo magaling. Tayo ay nagtatrabaho lang. Walang pagalingan. <laughs> Bawal yun. <laughs> Sarap dito. Dito na lang kaya ako maghapon. Ilang minuto na ba? 5 minutes pa lang. Paano? Magtingin na lang tayo dito. <laughs> So yan, 5 minutes. At ano pa pwede ko sabihin sa inyo dito sa SLEX TR4?
Siya nga pala, may kwento ko lang sa inyo. Dito sa SLEX TR4 ay lagi-lagi ako nadaan dito. May daan yan doon sa may papunta doon. Yan yung may posting yan, may daan din yan papunta doon. Hanggang doon, may bahay doon oh. Paikot hanggang doon, paikot papunta doon, hanggang doon, hanggang doon. Tapos madadaanan niyo yung gitna ng bundok na yon. Yan na yung ano, diyan dumaan yung SLEX TR4 sa gitna na yan. Tapos dire-diretso ka sa may San Antonio. Tapos dire-diretso ka pa ng south. Yan na yung ano, pinaka SLEX TR4. Ang ganda no, biro nung magta-travel ka talaga. Napakaganda ng dadaanan no. Ubos ang gasolina mo pero busog ang mata. <laughs> So yan mga boss. Sana ay nag-i-enjoy kayo sa panonood ng aking mga ina-upload na video. At huwag po kayong magsasawa, gawa ng pagka kayo ay nagsawa ay siya. Hindi nyo na mapapanood ang unti-unting natatapos itong SLEX TR4 o unti-unting progreso dito sa SLEX TR4. Kaya abang-abang lang po kayo kung kayo ay mahilig sa ganitong mga video para kayo ay laging updated pagka tayo ay merong bagong upload. Tayo po ay nag-upload araw-araw, ay huwag niyo pong mamimiss yung ating mga video na yon, at pagka na-miss niyo yun ay wala na, late na kayo. Kung sa bagay, madali naman balikan ano. Oo nga, madali naman balikan. Kaya hanggang dito na lamang muna mga boss ang ating video. At ano to, bali kuha ko ngayon, upload ko agad ngayon. Wala nang cut-cut nga ito mga boss, basta ito mahalaga ay na-update ko kayo dito sa SLEX TR4 mula Santo Tomas Interchange hanggang dito sa subdivision na nadaanan ng SLEX TR4. Lampasan na po siya. Magandang balita. Binungkal na. Kumbaga sana pinayagan na ng subdivision na angkinin ng expressway itong kanilang property. Siguro ay nagkasundo na. So malamang nagkasundo na yan. Kaya hindi naman pwedeng galawin yan kung hindi nagkakasundo ang magkabilang panig. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na vlog. Biyahe pa ako papunta diyan para meron akong update para sa inyo. Saka linggo ngayon. Kung tayo ay isang linggo nagtrabaho, ay di itong linggong ito ay susulitin natin para sa ating pagta-travel. Okay? Maraming salamat po. Kita-kits sa susunod na video.